Sa recipe nito, hindi mo kailangan ng maraming oras at maraming sangkap para makagawa ka ng ganito kasarap na merienda. Sa recipe nito, gagamit po tayo ng 3 pirasong itlog, medium size po ito mga naman, 1 cup na tubig, 1/2 cup na pure coconut milk, 1 teaspoon na vanilla essence, and then hahaluin po natin at maglalagay naman po tayo ng kaunting asin.
Next Milk. Maglalagay
Maglalagay na rin po pala tayo ng 1 cup na puting asukal.
Then,
Hahaluin natin ng mabuti, saka po natin ilalagay itong ating all-purpose flour na 2 cups. Then next naman po, maglalagay na tayo ng 2 tablespoon na baking powder. Then next naman po, 6 tablespoon na powdered milk. Kung gusto niyo naman po pala na mas marami po yung magagawa nyo, doble nyo na lamang po yung sangkap na ginamit ko, mga mi.
Kung gusto
After po natin itong ma-strain, hahaluin po natin.
Serve
Then next naman po, ilalagay na natin yung 1/3 cup the melted margarine. Yes, mga mi, maglalagay po tayo nito.
Yes.
Kung wala po kayong melted margarine, pwede naman po ang cooking oil. At para mas makasigurado nga po tayo, mag-i-smooth nga po itong ating mixture, sasalain po natin ito ulit.
At Then
After nito mga mi, ilalagay lamang po natin ito sa ating molder. Gagamit din po pala ako ng ganitong klaseng molder. Kung wala po kayo nito, pwede po kayong gumamit yung ordinary po na puto molder, mga mi.
Kung
Take note po mga mi, hindi na po natin kailangan pa na i-brush ito ng cooking oil.
Direct
Direkta na lang po natin ilalagay itong ating mixture. Then after nito mga mi, steam na po natin ito. Sa pag-steam naman po pala nito, kailangan po kulong-kulo na yung tubig sa ating steamer bago po natin ito isalang. Then lalagyan natin ng tela yung takip po ng ating steamer. Then steam po natin ito ng mga 10 minutes. Yes mga mi, 10 minutes lamang po, eh makakapagluto na tayo ng ganito kasarap na merienda. Kaya naman, makalipas nga lang po ang 10 minutes, eto nga po at luto na. Mga ilang minuto nga lang pong nakalipas, eto po at pwede na natin itong i-unmold. Sa pag-unmold naman po pala nito, hindi po kayo mahirapan dahil kusa po yung matatanggal mga mi. At para mas masarap nga po ito, gagawa tayo ng pantaping sa taas. Kaya naman, eto po, meron ako ditong malambot na butter. Lalagyan ko lamang po ito ng powdered sugar. Kung wala naman po kayong powdered sugar, pwede naman po yung ordinary na puting asukal mga mi. After po natin itong mahalo, ipapahid lamang po natin dito sa ibaba. Depende po sa inyo mga mi kung gaano karami po yung gusto nyong ilagay. Pero dahil mas bet ko nga na medyo marami kasi pang merienda lang naman po namin ito, eto nga po at dinagdagan ko na. At para mas masarap nga po, mabalance yung tamis nitong ating inilagay, maglalagay naman po tayo ng cheese. Yes mga mi, yung cheese po yung kukumpleto dito sa ating recipe. O ayan mga mi, para maiba naman po yung puto nyo, sa ganitong paraan nyo ito lutuin. Mas masarap, mas nakakatakam at higit sa lahat mga mi, pwedeng pwede nga po itong pangbenta.